Katakot ang injury ni Anthony Davis dito, favorite nga nadali ng kanyang mata. Ibang klase ang nangyari sa laban, role players ang nag-take over mode para sa kanilang mga team. Rematch nga ng dalawang Western Conference teams, Minnesota Timberwolves looking to get revenge laban nga dito sa Los Angeles Lakers. No LeBron para nga sa L A Lakers this game, abay start na agad tayo in the first quarter kung saan pasabog agad sa opensa ang dalawang team dito. At maganda nga ang umpisa nila sa first four minutes natin kung saan very entertaining nga ang naging back and forth nila. Pero ang Los Angeles Lakers dito, ang home team, ang may hawak ng kalamangan twenty to thirteen laban nga dito sa mga dayo. Nagalit pa nga si A D dito sa tinawag ng referee na foul niya daw. And then nag-init nga bigla itong si Anthony Edwards dito para nga idikit na ang kanyang team dito sa Lakers at gawing close game ang ating laban. At sa last minutes nga natin ay naging sagutan na naman ito kung saan hindi na nga ganun kalakihan ang lamang ng Lakers. At natapos nga ang ating high-powered offensive first quarter na may score na thirty-three to thirty-seven, lamang ang Lakers by four points. Second quarter natin, Naz Reid, pinangunahan nga ang Wolves dito para makakuha na ng two-point lead sa laban. Pero binawi rin naman agad yan ni Spencer Dinwiddie matapos ng three-pointer niya. And then nice crossover and dunk naman ang ginawa dito ni Kyle Anderson. At nabaliktad na nga ang momentum dito ng laban kung saan ngayon ay nasa Minnesota na this second quarter at kanila rin nakuha ang biggest lead nila this game. Salamat nga yan sa takeover mode neto ni Naz Reid, twelve point lead. At nagtuloy-tuloy na nga ang Wolves dito sa opensa dahil wala nga si A D para sa Lakers dahil balik sa locker room dahil nadali ng Wolves player sa mata, seventy-nine to sixty-four after two quarters. Third quarter natin, abay ang Lakers kahit wala na si LeBron tapos nawala pa si A D this game nang dahil sa injury ay nag-respond naman sila sa laban. At talagang kinayod nga ang lamang dito ng Minnesota Timberwolves at atake nga in the paint ang kanilang ginawa dyan at kagulat nga na si Jaxson Hayes ang nanguna sa kanila. He was feasting in the paint this quarter. Baba na lang sa pito ang kanilang inaabol. Nabuhayan pa ang ibang mga Lakers player dito at tumulong na rin sila pero sa last seconds ay nag-breakdown nga ang kanilang depensa. Nabalik tuloy sa sampu ng Wolves ang kanilang kalamangan. And para naman sa ating fourth and final quarter, abay ang Lakers hindi magandang umpisa dahil hindi maganda ang kanilang energy. Apektado nga sila sa kanilang naging pagkakamali sa depensa in the third quarter. Malamya nga itong team ng L A Lakers dito. Kaya naman hindi nila matapyas ang kalamangan dito ng Wolves at lumaki pa nga ito muli sa fourteen point lead, one twelve to ninety-eight with seven minutes left. At hanggang sa last minutes natin ay parang pinabayaan na nga ng L A Lakers ang labang ito. Hindi ganon kagandahan ang kanilang depensa, hindi pa makashoot. Kaya't mas lalo na tuloy nahirapan sila at hindi na hinayaan pa ng Minnesota Timberwolves na makahabol pa this game. Kinumpleto na nga nila ang kanilang revenge dito sa L A Lakers, panalo.